Ikot lang tayo. Paikot-ikot dito. Magulo ang aking kamay.
Umabot ako ng 2 taon.
Tapos?
Nung ko nakita si kuya mo nasa
Bye. Ay, video ka pala. Mega love shout out. Doon na, nauna. Ayan, mega love shout out. Selfie ka na kung ko, kahit selfie lang. Sa cellphone mo, yun nga yun eh. Tang lang ko tayong kahit ganyan. Cellphone mo.
Pinapareset nga yung
Di daw ma-reset yung isa na lang ibigay ko na kung ko.
<laughs>
May dala ako isang apple.
Na.
Yung